Sabi ni Lalala, gusto lang daw niya na iklaro na no matter what happens in any situation, they will never support Sara. Sabi niya pa, even if there's no dilemma now, even if she's the only one running with no other candidate, we will never ever vote for her. Well, Lalala, first and foremost, nobody's asking for your votes. Believe me, we can manage. And believe me, naniniwala ako pag sinabi ninyo na hindi nyo iboboto si Sara ever. And that's fine. Kaya nga noong twenty twenty-two, it came in as a surprise for a lot of Duterte supporters na merong mga pink who are voting for Rosa, Robredo for president and Sara as vice president. Ang pinopoint out namin dito ay ang consistency ng inyong mga prinsipyo ukol sa isyu ng korupsyon. Because of the series of pronouncements of your thought leaders saying na yung inyong mga rally are not about Marcos' resignation, it really cast doubt doon sa inyong intention na labanan ang korupsyon. Sa dami ng nalaman natin itong mga nakaraang linggo kung paano nangyayari ang sistematikong korupsyon sa flood control project at kung gaano kalaki ang partisipasyon ng Pangulo ukol dito, parang hindi ako makapaniwala na hindi nyo i-call out ang Pangulo na umalis din sa pwesto. It is not very yellow pinks. Kasi dyan naman kilala ang mga yellows eh. Lagi kayo nanghihingi ng resignation, lalong-lalo na pag nagfa-fuck up na yung presidente. Pero ngayon, iba na kasi hate na hate nyo si Inday Sara. Kaya nyong i-tone down ang paglaban nyo sa korupsyon by not including the resignation of Bongbong Marcos and trusting him to even do the investigation to solve the corruption. Are you fucking kidding me? Ang malinaw dito, mauuna ang galit ninyo kay Inday Sara bago ang kapakanan ng bansa.